Uh, maaga tayo ngayon guys dahil uh, mamalengke tayo. Samahan niyo ako guys. Tuwing umaga ako mamalengke guys para sa aking tindahan. Mamili tayo ng uh, mga grocery at saka mga gulay.
So ayun guys, nakapamili na tayo guys. Hindi ko lang kuna, kinukuha ng video. So pauwi na tayo guys. Uh, medyo nagmadali din ako dahil uh, meron pa akong uh, mga estudyante na service guys, mga seven fifteen. So maaga tayo dito sa palengke. Ito palengke ito sa side guys. Yan, side tayo sa palengke. Tapos um, naghabol kasi ko sa oras guys dahil uh, seven fifteen ang service sa aking mga estudyante guys. Uh, uh, doon sa school nila. So ayun guys, uh, part pa to ng uh, palengke guys. Dito, dito guys, uh, Barangay Uno, Tanza guys. Ayan. Yan ang Barangay Hall Uno ng Tanza. Dito banda guys, dito ko namimili ng ano, saging. Ngayon hindi muna, bukas na siguro bilhin. Mabili din yan sa tindahan ko guys. So dito palabas na sa highway guys. Ito, tumbok na natin yung uh, crossing ng Tanza. Uh, Fortune King dito sa right side Jollibee, sa left side uh, McDo. So ito ang S M ng Tanza guys. Ayan. Tayo guys. So nasa highway tayo. Highway na to guys ay papuntang uh, Naic.
Medyo shaky yung camera ko. Dandan lang patakbo natin guys dahil uh, marami ding sasakyan. So kinakailangan natin uh, safe ang ating uh, biyahe. Saka hindi naman ko nagpatakbo ng uh, mabilisan guys. Patakbo lang ko, pinakatakbo ko forty lang. So dito guys, ang kanto guys ay Family Clinic. Kanto din to sa S M. Sa left side yun ang Family Clinic. Yan ang bako nila. So papasok na tayo sa, ito ay papunta ng uh, Banana Island to Hulugan guys. Yan may uh, bakod na dilaw guys sa left side sa may-ari ng Family Clinic. Ito ang exit ng uh, S M dito, kanan. Dati wala pa masyado itong mga tindahan guys. Mula nung uh, dyan ang S M, marami nang uh, nagtatayo ng maliit na tindahan. Karinderya, sari-sari, kahit ano na lang. Pero sa ngayon malakas yung ano nila, yung mga karinderya kasi yung mga trabante ng S M at saka yung mga driver ng tricycle, iba pa dyan ma'am. Kung magutom sila, kakain na lang sila doon. Ayan. Dito sa may kanto guys ay papasok tayo dyan, pakanan. Diyan kanto na yan. Yan ang Puhas Subdivision guys. Na daan, pa, papasok. Medyo pangit ang daan dito. Papunta. Ayan. Malubak-lubak pang daan dito guys. Palusok to siya guys, pababa ng kaunti. Sa kaliwa guys, papasok tayo dito. Ito ang second street ng uh, Puhas Subdivision.
Karamihan nito nag, uh, tumira dito sa mga retired Philippine Navy guys. Meron na din mga tinayo ditong uh, mga apartment dahil uh, marami naganap dahil ma- malapit na kasi sa S M guys. Pero mahal yung apartment na dito guys, mga eight thousand, seven thousand, ganun. Pero maganda naman guys. So, medyo masikip dito guys dahil uh, may ginagawa dito sa left side. Then tapos dyan sa dulo guys may uh, daan na pakanan. Uh, may pakaliwa din. Pakanan tayo guys. Yan ang papunta sa bahay namin guys. Yan, may nakitang poste guys. Yan ang uh, bahay namin guys. Maliit lang. Saka yung harap ng tindahan.